<laughs> Hindi, kasi di ba ano? Di ba may gig ka?
Ah.
Di ba may practice ka mamaya?
Oo, oh, hinihintay ko lang mga kabanda ko.
Samahan kita.
Eh.
<laughs> Oo nga!
Ngayon?
Hindi, babawi lang ako sa'yo. Oo, mamaya.
Wait.
Pagdating ng kabanda mo.
Sama talaga?
Hmm. Paalam na ako kay kuya.
We.
<laughs>
Totoo ka?
<laughs> Ayaw mo ba?
Gusto. Nagulat lang ako.
Ah, sige. Gagayak lang ako.
Ako din, gagayak na ako. Hinihintay ko nga lang sila eh.
Okay.
Ah, sige.
Bye.
Bye. Ano yung fit check?
Fit check.
Check.
Hmm?
Swimming yung shorts ko.
Hindi, kamusta yung ano mo? Yung practice mo?
Break namin ngayon eh.
Oh, break nila ngayon.
Kasi masakit nila lalamunan ko.
Lumabas kami kasi walang signal sa loob. Interviewin lang kita.
Sige. Ano Ba't malapit tayo?
Kamusta yung practice?
Nung una nakakahiya, nahiya ako sa'yo. Kaya
Kasi guys, first time ko siyang panoorin.
Tapos, ayun, nung pagtagal, okay naman. Kasi pumipikit na ako eh. Tapos di kita tinitignan. Di ba, kunyari, dadaan sa'yo, tinataas kong ganun sa ulo mo.
<laughs> Kunyari wala ako doon.
Kasi pag nagtitingin tayo na ano, na kinakabahan ako.
Galing, galing.
Pero okay lang, okay naman. So far, so good naman yung practice namin. At sana maganda kalabasan bukas.
Oh, maganda yan, syempre. Tsaka dapat ready ka kasi maraming manonood sa gig.
Oo nga eh. Nahiya pa naman ako makipag-usap sa ano, sa audience.
Ay, ganun.
Ikaw, ano, magbigay kang tips.
Na para hindi mahiya. Eh, nahiya din ako. <laughs> Mas nahiya ako kapag ganun eh. Pero tips ko siguro, huwag ka mahiya para mas mapasaya mo sila. Tsaka ma-perform mo ng mas maayos.
Magmamagaling lang ako.
Tsaka para mas ma-perform mo ng maayos yung ano. <laughs> Nagpasundo kami kay Justin. Third roll sa ulit.
Ano ba siya?
<laughs> Ano siya?
Dito na siya.
Tapos na kasi yung gig, ay yung gig niya, yung practice niya.
Tapos yung practice ko, guys. Ngayon, nasa si Justin?
Waiting kay Justin.
Waiting room. Hello, Justin.
Hi, Justin. <laughs> Kami ulit.
Kami ulit.
<laughs> Parang ayaw mo yan.
Hindi ah. Basta kayo pag-drive.
Yes.
Anytime, anywhere. Tara sa Baguio ulit. Chat ka na ni Kuya.
Diretso mo na Baguio.
Kuya, dito na kami. Sa daan. Papaalam na kami.
Hello.
Yes, nandito kami ngayon sa McDonald's sa comfort food ni Fujiko. Siyempre, alam ko yun, kaya dito kami kakain ngayon.
Kasi guys, wala silang maisip na kakainan kanina. So sabi niya, sa McDo na lang. Sabi ko, sige, sige.
Sige, sige. Ang bilis niya.
So guys, nakauwi na kami.
Okay na kami, guys. Busog. Kumain kami sa McDo.
Busog, oo. Ayun, mas nakaka-appreciate siya kapag sa personal niya talaga na napakinggan.
Yung mga song.
Oo.
Ano yung pinaka nagustuhan mo sa lahat?
Yung ano, yung last, yung
Yung <laughs> Talaga?
<laughs> waiting room. Ah.
Bakit? Bakit yun yung ano mo, favorite mo?
Kasi nun, hindi ko siya madalas napapakinggan. Hindi tulad ng Dreamscape, yung For You. Kasi yun yung palaging pinapatugtog nila eh.
Ano, ngayon mo na siya narinig ng live.
Galing, galing.
Kinakabahan nga ako eh. Pero okay lang, kakayanin. Manonood ka, manonood ka ba? <laughs>
Oo. Eh, di sila manood, pupunta ako.
Wow! Wow!
<laughs> Oo nga!
Eh, sabi ko yun,